Good day everyone. Hapon na naman. Katapos lang din natin magpakain. Hindi natuloy yung bibili ng ating 4 months old na mga batang pabo. So, check lang natin. Kasi ang alam ko talaga, eh, ang ating pabo na babae, meron lang tayong dalawa. Kasi minsan ang hirap pa rin i-verify kung yung 3, minsan nga month old hanggang 4 months old, medyo nahihirapan pa ako sa pag-check kung ano yung batang pabo na babae, yung batang pabo na lalaki. Pero base sa akin mga napapanood, kailangan talaga makapal yung kanilang, ito, malapad yung kanilang binti, tas yung sa may bandang ilong ng pabo, eh doon malalaman na lalaki o babae sila, doon makikita. So halat, wait lang po. So, ito yung ating mga 4 months old na batang pabo. Batang pabo. Yeah, halika dito baby. Oh, ito. Ito sa uni. Sa uni pa lang, alam ko babae ito. Tapos, hey. Tapos at the same time, ang kanyang kita nyo naman, yan yung palatandaan ko yan. Manipis, maliit, babae yan. Sure ako babae yan. Tapos yung kanyang ulo, hindi malapad. So, sure na babae yan. At ito naman si Kulit, na laging nanggigising sa akin. Pag 7 o'clock na, pumupunta doon sa may harapan ng bahay. <laughs> May lipad to eh. Marunong tumakas dito sa net eh. Nanggigising na to sa akin. Pag dito nabili, hindi okay lang. Gagawin ko siyang breeder. Malambing to sa akin. So yan, kita nyo naman, yung kanyang ulo, eh, manipis. Tapos yung sa bandang ilong, eh, maliit din. Tapos yung kanyang binti, yung kanyang mga ano, eh, maliit. Or malaki siya. Malaki tong, mabigat to. Yan. Malambing to si Kulit eh. Kung nasaan ako, magpapainom ako, tapos magbabahog, magpapatuka ako, nandun siya. Tulad ngayon, nandito sa area, lumalapit agad siya sa akin. Babae ito. Ngayon, kung may bibiling babae, ano, lambing. <laughs> Malambing to. Kapag dito nakuha, gagawin kong breeder to. Ito sa lahat ng pabo na binigay sa akin ni Bonbon, na anak niya, ito yung pinakamalambing. Lahat. Kaso babae, eh, sabi ni ma'am, yung bibili, gusto niya ng babae. Ang tingin ko, yung kanina, na pinakita ko, yan, ay babae. Ito ay babae din. Lambing yan. Ay, lang.
So, ayun, eh, babae. Oh, naaway na naman to ni ano. Ano mo? Ito, breeder natin. Malapit na ito mangitlog eh. Ito naman yung isa. Yeah! Oh, ha? Sa tunog pa lang, sa huni, lalaki. Lalaki to. Malapad lang ang katawan. Tapos, makapal ang mga binti. So, sure ako na lalaki to. Taas yung may ilong. Kita nyo, pabagsak. Pabagsak yan. So, lalaki yan. Alam ko, ano, dito sa isa, medyo nahihirapan ako eh. Minsan. <clears throat> Pero malapad din siya. Ay, lalaki din pala. Parehas sila ng huni. So, lalaki to. Confirm na lalaki. Yung dalawa, babae. So, meron tayong dalawang lalaki. Isa. <laughs> Ito, maliit lang to dati oh. Ngayon, laki na. Ito yung inayawan nung taga Goa. Taga Goa. Sa sobrang liit niya. Yung kumuha ng 5 ata yung kinuha, no? 4. Kumuha ng 4 na pabo sa atin. Ay, malaki na siya. Mangingitlog na rin yan eh. Ayan. Lalaki pala siya. So, madali siyang malaman pag 4 months na yung pabo. Mas madali mong malaman kung lalaki o babae. Ito, lalaki to. Ayun o. Yan naman si ano, kulit oh. Naliligo yung gansa. Ito na naman siya. Oh, sus. Sus. Bait-bait. Ayun o. <laughs> Nagigising to. Mamaya i-review ko yung CCTV. Ilagay natin sa video. Malambing tong pabo natin na to. Ito, pag lumaki-laki ito, kamukha lang din niya yung kanyang kapatid. Eh, no? Ayan, ganyan na rin siya. <laughs> Ito, makulit din to eh. Makulit to. Para silang makulit. Ito siya sa alagang side ko. Naglalambingan yung dalawa. Oh. Naglalove making. So, ayun. Yung update sa ating mga alagang pabo. Siyempre, makikita nyo naman kung ano yung babae. Tulad nito ni Bonbon. Makita nyo yung ilong. Ayan. At sa ilong makikita. So, ayan yung patunay na barako siya. Tapos, syempre, yung kanyang pakpak, eh, naka, ano talaga, nung parang laging nakabuka. Yan, ngayon hindi eh. Pero pansin ko yung pag ganun, fertile siya. Gusto niyang umano. Ayan. Ayan, hindi siya nakaganyan. Ayan oh. Yung ilong, kita niyo naman. Ayan, eh, almost 1 year and a half na sa akin to.
Ayan, nakita niyo naman. Meron na rin siyang ito, yung sa itim. Barakong talagang barakong barako yan. Tapos syempre, ito, eh babae, halata naman. Makita niyo naman sa ilong. Ayan. Ito, anak ni Bonbon, ang ginawa ko, line breeding. Basta wag lang yung magkapatid sa magkapatid na pagkagawin mo mag-asawa. Ito, anak niya, madami na rin itong nabigay niya sisiw sa akin. Itong huli, yung yan, kanya yan. Yan. Ang talagang pinaka-original ko na breeder ng pabo dito, yan si Bonbon, tapos si Buning. Si Bona, yung pinaka ano, wala na. Matay karoon na sa akin, hindi ko naagapan. Yan naman si Buning. Yan. Ang anak niya, ito. Yan, yung ano, anak niya, anak nilang dalawa yan. Tapos, yan. Yan, anak din niya yan. So, maganda yung binigay na breed sa atin. Madaling lumaki. Makita niyo naman yung lapad nitong kulit. Sorry. So, maganda yung combination nito ni Bonbon saka nito ni Buning. So, ayun yung ating mga pabo. Yung dalawa. So, ayun lang yung update sa ating mga alagang pabo. So, hindi naman mahirap mag-alaga ng pabo basta may program kami sinusunod. At the same time, nakatutok ka talaga at talagang gusto mo yung ginagawa mo. Kasi, sabi lang, mahirap na magpadami. Hindi rin. Kasi kailangan lang talaga ma-monitor mo lagi yung kanilang mga galaw. Tapos, yung pakain nila. At the same time, regular na purga, pagpupurga. Kung di mo makapurga ka ng isang beses ng kada every month, kahit every 2 months, purgahin mo sila. Pero syempre, huwag mo silang pupurgahin pag alam mong nangingitlog. Sayang. Kasi nangingitlog na eh, pupurgahin mo. So, ganun. Yan, tapos, ano pa bang, usually ang na-encounter ko dito sa akin sa pag-alaga ng pabo, kasi, halimbawa, malamok. Nagkakaroon sila talaga ng tinatawag na bulutong. So, ayun eh, nagagamot. Eh, bulutong ba tawag doon? Oo, bulutong nga tayo. Pinakabulutong ng pabo. Madaling gamutin yun. Ang ginagawa ko, nilalagyan ko ng langis. Yung mga apektado sa mukha nila, pinapahiran ko ng langis yun. Tapos after 3 days, nawawala na yun, kung saan nalalaglag na. So recovery, nakaka-recover na sila. Minsan di kasi maiwasan kung halimbawa, ang tubig na nainom nila madumi, ayun yung nagiging cases din na kung bakit nagkakaroon sila ng bulutong.
Sa ngayon, wala na sila. Kasi nagpapalit pa rin tayo. Pero tingin ko, magkakaroon pa rin itong mga to kasi lalo kung umuulan, nababasa din yung ano nila. Eh, minsan di madumi yung tubig, hindi ko na napapalitan. So monitoring lang, naka-ready naman yung langis na ating nilalagay sa kanilang muka para hindi kumalat yung bulutong. So ayun. Ito, kumakain ng patong mga to, mga sisiw, yung mga 4 months old ko na yan, kumakain niya ng dahon ng kamyas. Ngayon, hindi ako makakuha ng dahon ng kamyas, hindi ko sila mapakain kasi halos ubos na yung dahon ng kamyas natin. Kumakain yan. Ang dahon ng kamyas kasi ma-potassium siya, so pwede pwede yun sa kanila, vitamins. Tapos siyempre, nandiyan yung mulberry, tapos siyempre yung malunggay, nakain niya ng ating mga pabo. Tapos siyempre hindi kasama na rin yung madre de agua, dahon ng papaya, favorite nila yan. Tapos yung dahon ng saging, katawan ng saging, kinakain nila yan. So ayun lang yung update sa atin sa ating mga pabo. At dito talaga masasabi ko, pagdating sa resistensya at sa kahit paano maganda ang bentahan. Ngayon, may bala akong may namatay na rin tayo ng pabo. Siguro mga simula si Bona, tapos may sumunod pa, siguro mga apat. Eh, sa susunod ng topic siguro ko i-upload yung video regarding doon, ba't tayo namatay ng pabo, ano ba yung mga na-encounter natin. At siyempre, bago pa lang tayo noon, so medyo hindi pa natin alam kung ano yung mga dapat na gagawin sa kanila. Ang ganda talaga nitong, diba? Ang ganda. Ganda ng pagkaka-mix. Yan ang dalawa. Yan yung para naman ang pagtawag ko sa ating mga heritage. Lahat sila. Isang ano. Malapit sila. So yun lang, don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po.